Napaka-promising ng katangian ng taong twenty twenty-four. Abundance, a year of new beginning, opportunities, and great chances. The dragon is known to be fierce, loyal at may maayos na koneksyon sa mga mahal nito sa buhay. Thus, twenty twenty-four will be an excellent year for marriage at pagbuo ng pamilya. Hindi naman sa umaasa tayo sa swerte o sa kapalarang hatid ng mga animal zodiac. Subalit minsan, bahagi na rin ng buhay natin ang alamin kung maaaring umusbong ba ang swerte sa atin sa susunod na taon. Maaaring na-click mo ang video na to dahil gusto mong paghandaan ng maaga ang susunod na taon. Ikangay, laging daig ng maagap ang masikap. Ang year twenty twenty-four na tinaguriang taon ng Wooden Dragon ay magiging taon ng pag-usbong at kasaganaan kagaya ng elemento ng kahoy o isang puno. Subalit, kagaya nga ng isang puno, kailangan nito ng atensyon upang ito ay mamunga at yumabong. Ang wood element, according to Chinese philosophy, is the mother of fire element at nangangahulugang may potensyal itong pukawin at bigyang init ang ating mga mithiin sa buhay at bigyang aksyon ang ating pagiging creative at innovative. Inihahantulad ito sa relasyon ng spark at flame. Sa taong twenty twenty-four, ang green na sumisimbolo sa wood element at buhay ang isa sa pinakamaswerteng kulay. Kung ikaw ay pinanganak under the Year of the Dragon, sinasabing mas magiging vibrant ang taong twenty twenty-four para sa iyo. twenty twenty-four will boast the natural quality of courage, confidence, and independence of a dragon. As a result, magiging mas magana ang mga dragon na gawin at isatupad ang kanilang life goals. The dragon is known to be fierce, loyal, at may maayos na koneksyon sa mga mahal nito sa buhay. Thus, twenty twenty-four will be an excellent year for marriage at pagbuo ng pamilya. Napaka-promising ng katangian ng taong twenty twenty-four. Abundance, a year of new beginning, opportunities, and great chances. Subalit, huwag nating kalimutan na above all this, kailangan ng buhay natin ng personal na gatong to make our lives better. I-welcome natin ang pangakong swerte ng twenty twenty-four at sindihan natin ito ng ating own will, determination, at tuloy-tuloy na pagsisikap.
Kung umabot ka sa part na to, paki-comment sa baba kung ano ang animal zodiac mo. Thank you and may the coming year be great and abundant to us all. Thank you so much for watching!